Hello guys, for today's video, magluluto po tayo ng traditional food ng mga Chinese na kung saan napakasikat nito tuwing Chinese New Year. Ito po ay tinatawag na Snow Fungus Soup. Sweet, bali, Snow Fungus Soup ay sweet po ito. Ating pong ingredients ay red dates, snow lotus seeds, go goji berries, uh, gum, gum tragacanth, sugar rock or rock sugar, and crystal peach gum, and the snow fungus, at fresh milk. Malalaman po natin kung para saan yung fresh milk. So, ayan na po ang ating mga sangkap. Bali, lahat po sila ay natural vegan from China at ayan po ay organic. So, ang unang hakbang po natin guys is ibababad natin ng overnight or buong gabi ang snow fungus, crystal peach gum, snow lotus seeds, at ang gum tra tragacanth.
Ayan na, nakababad na siya buong gabi. Pwede nyo rin pong gupit-gupitin ang snow fungus.
After ibabad, salain, salain, para mabanlawan po natin, isama na ang goji seeds at ang red dates. So, ayan, hugasan po natin uli siya. After mahugasan, so ayan, inilagay na po natin sa pot ng electric pressure cooker at lalagyan na po natin ng tubig hanggang six cups po according to measure po ng ating electric pressure cooker pot. Ayan na po siya. Ayan na po, may tubig na siya at ayun, ilalagay na rin po natin ang ating rock sugar. Two pieces, malaki siya. Medyo, medyo lang. Ayan na po guys, ipapasok na natin yung ating pot sa electric pressure cooker. I call it electric pressure cooker kasi po it's used by electric and it looks like pressure cooker. Kaya lang po ko nasabi ay dahil may whistle din po siya sa takip. Nagwi-whistle din po siya. At may timer po siya. Ayan na po ang ating electric pressure cookers from China rin po siya. Binili ng aking madam. Ayan po, iseset na po natin yung timer, forty-five. forty-five minutes po siya and after that, magwi-whistle po siya.
So, ayan na guys, nagwi-whistle na siya at pag nag tut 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 tut, ayan na, alam niyo na yon, tapos na siya. So, ayan na po, whistle, whistle. So, ayan na guys, okay na siya. Tapos na yung timer niya, it means luto na siya. <laughs> Napakadali lang, alam niyo naman po yung mga lutuan dito eh.
Oh my God! Wow!
So, ayan na.
Plus, napaka-healthy rin po nito guys sa katawan, lalo na sa mga babae. It, it reduces stress, oxidative, and protecting brain cells from damage. At maganda rin po ito sa balat. Nakakaganda ng balat. Skin looking good and looking young. Pwede nyo siyang i-refrigerate kung gusto nyo ng malamig. At kung gusto nyo lang ng warm, pwede nyo uling painitin or i-refrigerate uli. And it's good for breakfast and snack.
Wow!
Dahil breakfast siyang kakainin ng amo ko, I add fresh milk as what she wants. So ayan guys, fresh milk or milk is up to your choice. So thank you for watching and God bless us all.